Anwa'ul jumlati fil lughatil Arabiyyah. Ang mga uri o klase ng pangungusap sa wikang Arabic. Awalan, al-jumlatul ismiyah. Una, ang tinatawag na al-jumlatul ismiyah. Ang ibig sabihin ng al-jumlatul ismiyah ay ito yung klase ng pangungusap na nagsisimula sa ismun o pangalan. Ang halimbawa nito ay al-madrasatu wasi'atun. Ang paaralan ay malawak. Kung mapapansin ninyo, ang jumla na ito ay nagsimula sa salitang al-madrasatu. At ang al-madrasatu ay kabilang ito sa mga ism o pangalan sa Lughatul Arabiya. Thaniyan, al-jumlatul fi'liyatu. Ang ikalawang klase ng pangungusap sa wikang Arabic ay ang tinatawag na al-jumlatul fi'liyah. Ang ibig sabihin ng al-jumlatul fi'liyah ay ito yung klase o uri ng pangungusap na nagsisimula sa fi'lun o salitang kilos. Ang halimbawa nito